Guys, welcome to my channel. Tara, simulan na natin guys. Ayan, baklasin na natin yung gulong na flat. Tara, baklasin na natin yung gulong na flat. Let's go!
Oh, yeah, shout out sa inyo guys. Shout out! Oh, baklasin natin yung gulong. Flat, flat. So, flat nga siya. Walang hangin. So guys, oh. Flat. So, hindi natin alam bakit ganito. Flat. So, yun nga. Kailangan natin pahanginan to guys. Magpapahangin tayo ng gulong. No? Kasi wala tayong pambomba. So, ayan. Magpapahangin tayo ng gulong sa vulcanizing. Lakad-lakad tayo dito. Ito gulong, oh. Flat. So, gawa na muna natin ng paraan kasi wala pa tayong pangpalit. Ayan, no? Flat. Flat yung gulong. Flat. Tara. So, yun na nga guys. Napahanginan na natin. Pabalik na tayo. Ayan siya. Tigas na ulit. No? So, yun. Pabalik na tayo guys. Pabalik na tayo para kabit na natin yung gulong ni sir. Sobrang lambot. Yan. So, ayan. Dito na tayo. Nakakabit na natin. So, yun na guys. Natin to.
Par, baka pwede, kupitan mo na rin yung mga ano dyan. Maluwag, ang alog na. Ang alog na.
Ayan guys. Ano?
Wala nang buta.
Wala, hindi ito. Kaya ka sa...
Okay pa yan, hindi. Kaya gusto ko talaga palitan mo.
Palitan na talaga to.
Sigurado ko.
Palitin na talaga to.
Kaya sabihin ko, palitan mo.
Paraan lang muna kasi
Maluwag yung, marami na, alog ang alog yan, boy, ang ingay. Mga naluwagan yung mga tornilyo doon.
Ayan guys, oh. Natapos na natin ang gulong ni sir. Ito, gulong ni sir. Ito.
Wala na talagang pag-asa itong ano na ito, no?
Lapit natin to.
Ito, wala na pag-asa talaga ito. Hindi talaga sila bago.
Saan?
Kaya ano gumawa nito eh. Jonathan.
May pag-asa pa yan.
Paano gagawin? Lambot ba?
Malambot.
Yo, matigas.
Yan.
Hindi nga nagagalaw.
Pasingawin mo lang yun doon sa may ibabaw.
Siya nagagalaw. Kaya nga,
Sige nga, galaw, ano mo nga.
subukan pa.
I-ganon mo nga. Tigas. Guys, natapos na natin yung problema ni sir, na flat yung gulong niya. Pero kailangan na rin talaga niyang palitan yan. No? So, ayun. Gagawin natin, tapos na natin yung gulong niya. Ayun siya, sir. Ayan, hindi na siya flat. No? Valvula, naging problema. So, ayun. Hanggang dito na lang. Sa lahat ng mga hindi pa nakakapag-follow, follow lang sa page namin, Elton John Buwe. Shout out sa lahat ng mga pumalaw, maraming maraming salamat sa inyo. Sa lahat na nag-share, salamat po. Pagpalain po kayo nawa ng Diyos na may kapal. Maraming maraming salamat. Shout out. Na nga guys, natapos na natin yung service natin kay Sir Archie Bates na flat tire, no? Natapos na natin. So, nagawa natin ng paraan yung pudpud niya ng gulong, no? So, ngayon, next na tayo sa sunod nating service.